Magandang araw, mga ka-Car Warrior 2025. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang bagong-bago at astig na 2025 Mitsubishi Strada Athlete. Isa ito sa mga pinakainaabangang pickup trucks ngayong taon, matikas, matibay, at punong-puno ng features para sa mga adventure lovers at pang-araw-araw na biyahe. Tara na at kilalanin ang bagong Strada Athlete. Exterior. Pagdating sa itsura, panalo agad ang 2025 Mitsubishi Strada Athlete. Mayroon itong agresibong harapan na may blacked out grille, bagong LED headlights, at mga sporty na body decals. Ang athletic body kit nito ay nagpapalakas ng dating, mas mataas ang ground clearance at may mga off-road accessories tulad ng black fender flares at step board. May bagong 18-inch alloy wheels na nagbibigay ng rugged look at functionality. Mapapansin mo rin ang tailgate design na mas modern at may integrated spoiler para mas dynamic ang itsura sa likuran. Performance. Hindi lang panlabas ang pinaganda, under the hood, powerful pa rin ang Strada Athlete. Equip ito ng 2.4 na litro MIVEC turbo diesel engine na may maximum power na nasa 181 horsepower at 430 Nm ng torque. May 6 na speed automatic transmission ito at available ang 4WD system para sa mas solid na off-road performance. Mayroon din itong drive mode selector para sa iba't ibang terrain, mud, gravel, snow at sand, kaya siguradong ready kahit saan dalhin. Malakas man, pero fuel efficient pa rin, kaya swak sa long drives. Interior. Sa loob, makikita ang kombinasyon ng sportiness at comfort. May mga red stitching sa leather seats, sporty dashboard, at bagong 8-inch touchscreen infotainment system na may Apple CarPlay at Android Auto. Komportable ang front at rear seats, at maluwag ang cabin para sa mga pasahero. May mga USB ports, digital display cluster, at automatic climate control. May push start, stop button at smart key system din para sa dagdag convenience. Safety features. Pagdating sa kaligtasan, hindi rin nagtipid ang Mitsubishi. Ang 2025 Strada Athlete ay mayroong 7 airbags, anti-lock braking system, ABS, electronic brake force distribution, EBD, traction control, hill start assist, at rear parking sensors. May rear view camera para mas madali ang pagparada. Naka-integrate rin ang forward collision mitigation system at lane departure warning, tech features na kadalasan sa mga high-end na sasakyan. Prices. Para sa presyo, inaasahan na magsisimula ito sa humigit kumulang 1.6 na milyong piso hanggang 1.8 na milyong piso depende sa variant at additional features. Medyo premium ang presyo pero sulit sa dami ng features at tibay ng build quality. At yan ang mabilisang silip sa 2025 Mitsubishi Strada Athlete.
Bagong porma, mas malakas, at mas high-tech, talagang isang all-around pickup na pwede sa city o bundok. Kung gusto mo ng truck na panalo sa porma at performance, ito na ang para sa'yo. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Car Warrior 2025, at i-hit ang notification bell para sa mga susunod pa naming car reviews. Hanggang sa muli, mga ka-Car Warrior, drive safe and ride strong.